May paraan nga ba para yumaman, lalo na kung ikaw ay mayroon lang minimum wage, or mas mababa pa rito? Ang sagot ay mahirap pero hindi imposible, ang pagyaman kahit maliit ang sweldo. Narito ang ilang mga estratehiya na makakatulong sa iyo para magawa ito. Number 1, tamang pagbabudget. Gumawa ng budget, at itala ang lahat ng iyong kita at gastusin, pagkatapos ay tukuyin kung saan ka gumagastos ng malaki, at humanap ng mga paraan para makatipid. Number 2, magtipid, maghanap ng mas murang alternatibo sa mga pang-araw-araw na pangangailangan, magluto sa bahay, maglakad, o magbisikleta kung malapit lang ang pupuntahan, at iwasan ang mga hindi naman kinakailangang gastos. Number 3, iwasan ang utang, hangga't maaari, iwasan ang pag-utang, at kung hindi mo maiiwasan, ay tiyakin na kaya mong mabayaran ito. Number 4, pag-iipon at pamumuhunan, mag-ipon ng regular kahit maliit lang, magtabi ng bahagi ng iyong sweldo bawat buwan. Paano? Una, maaari kang magbukas ng savings account, o mag-invest sa mga low-risk investment tulad ng time deposit. At syempre, bago ka magsimulang mag-invest, ay mag-aral muna tungkol sa pamumuhunan habang lumalaki ang iyong ipon, pag-aralan ng iba't ibang uri ng pamumuhunan tulad ng mutual funds, stocks, o real estate. At number 5, simulan ng negosyo. Kung mayroon kang kaalaman o kasanayan sa isang bagay, maaari mong subukan ang maliit na negosyo bilang dagdag na kita. Tandaan, hindi mo kailangan ng malaking puhunan para makapagsimula ng isang negosyo, kahit maliit lang ay pwede ka nang magsimula, dahil ang mahalaga ay simulan mo lang. Number 6, pagpapalago ng kita, maghanap ng dagdag na trabaho, maaari kang mag-freelance, mag-part-time, o magturo online. At para magawa ito, ay kailangan mong mag-aral ng mga bagong kasanayan. Ang pag-aaral ng mga kasanayan na mataas ang demand ay makakatulong sa iyo na makakuha ng mas mataas na sweldo. Number 7, pagiging responsable sa pananalapi, dahil ang pagpapayaman ay hindi lang tungkol sa paggawa ng pera, ito ay tungkol din sa kung paano ka mag-manage ng iyong kaperahan, kaya kinakailangan mong magkaroon ng financial goals, at magtakda ng mga layunin sa pananalapi, tulad ng pagbili ng bahay, pag-aaral ng mga anak, or sa iyong oras ng pagreretiro. At number 8, magkaroon ng emergency fund. Ang emergency fund ay isang ipon na inilalaan mo para sa mga hindi inaasahang mga gastos, at protektahan ang iyong sarili at ang iyong pamilya laban sa mga hindi inaasahang pangyayari, tulad ng pagkakasakit o aksidente. Dahil ang pagyaman ay hindi nangyayari overnight, kaya kailangan ng sipag, tiyaga, at disiplina, at huwag matakot na humingi ng tulong o payo sa mga eksperto sa pananalapi, pahalagahan ang edukasyon at kaalaman sa tamang paghawak ng iyong financial, dahil ito ay isang susi sa pag-angat ng estado ng iyong buhay. Ang pagyaman ay isang proseso, sa pamamagitan ng tamang pagpaplano at disiplina, maaabot mo rin ang iyong mga layunin sa pananalapi.